Ito yung inihaw namin.
Maganda
Magandang umaga po sa inyong lahat mga idol. Ito na po tayo. Muli na naman tayong lulusong para makapagkuha ng para pang ulam. Bali mag alas singko trenta pa ng umaga. Pero bago ang lahat ay shout out muna sa lahat ng mga silent viewers ko at sa mga nagsusubscribe sa aking channel. Ingat po kayo and God bless you all. At tara, simulan na natin. Bali nailatag ko na kanina yung aking lambat at nandun na yung kabilang pataw. Oh. At dahil hindi pa dumating ang aking kasama ay magantay lang muna tayo ng mga ilang minuto para sisirin natin yan. Tamang-tama at dahil madilim pa yung sa ilalim, sobrang nakakatakot yun sisirin. At ito na nga yung unang sisid sa unang area, indangan o labahita kung tawagin sa iba. Masarap pang ihaw to, labahita. Tuloy lang ako sa aking pagsisisid hanggang nakakita ako ng dalawang talakitok. Ito yung isda na isa sa mga paborito ko na masarap kahit sa anong luto. Maging sa kinilaw ay pwede rin to. At good size pa talaga to. Napakaswerte natin sa unang sisid. At ito rin yung pangatlo. Oh. Ito yung pinakamalaki sa lahat na talakitok na nahuli natin sa unang sisid. At may bugaong pa guys. Oh. Sa puntong ito guys ay kinuha ko na ang ating lambat. At dahil may huli na tayo ay hindi na ako nakaramdam ng ginaw dahil umaga, sobrang ginaw pa yan. Tamang-tama at kakarating nga lang ng aking kasama, ng kasama ko na mang lambat. Kasama ko rin sumisid sa ilalim.
At ito na nga yung huli natin sa unang area mga idol. Tatanggalin muna natin to para makapag-area tayo ulit.
Pwede na tula ba?
Indangan.
Ang sila, dili na.
Indangan.
Oo, oh, linya gyapon sa kuan, no?
Dagko kay na diha. Kitong
Kitong, linya kitong, kilo-kilo mo na sila.
At ito na nga lahat yung ating huli sa unang area guys.
Uli mo dito sa dagat no.
Natanggal ko na lahat. May bugaong pa o crescent grunter sa English at may timbungan at saka may lima ring mga talakitok. Okay na rin to mga idol. At may labahita pa oh. Unang area. Ito yung huli sa unang area.
Oh.
Dito pa guys, at dahil hindi pa kami nakontento sa aming mga huli ay nag-area kami ulit. Ito yung pangalawang area para nagbaka sakali kaming madagdagan pa yung pang-ulam namin para pang-ihaw yun. Pambihira to. Nahihirapan ako dito kasi sumabit yung kabilang pataw sa bato na may sisi. Ito na nga yung ating huli sa pangalawang area. Oh. Ganun pa rin, parehas lang sa unang area. May labahita at saka bugaong.
Yan. Tatanggalin na natin to. Dito na yung huli natin sa una at pangalawang area na to. Ihawin natin lahat to. Ito pang ihaw to halos guys. Ayan. Sapat na yan para pang ulam namin dito. Dito lang. Walang pang bahay. Dito.
At dito na guys. At nakaramdam na kami ng gutom.
Ito sugbaan niyo pa.
At habang naghahanda kami para pang-ihaw ay nilatag ko muna yung aking lambat doon sa dagat at hinayaan ko lang ng mga
Uy. Ato para ko kilaw da kubor kuan. Wa naman na.
Sin.
Lado naman ang
ilang minuto para makapagkuha kami ng
Ang limon ning kada limon ning.
Wala.
pangkilaw kasi pang ihaw lang to halos ang nahuli namin.
Ay kanya.
Kanina lang ang kilaw.
At pagkalipas ng ilang minuto ay binalikan ko na yung aking lambat.
Naktak siguro taga ano.
At hinayaan ko lang yung aking mga kasama na sila na lang yung mag-ihaw. Kasi ako ang magkuha ng lambat.
Buhay ako kayo.
At ito na guys, bali ito yung
Nakabugto ba?
Buak tong bukod na to.
Itong gilisaw
pangatlong area namin. At salamat, may pangkinilaw na rin kami.
Go.
Masarap kasi pag may inihaw, may kinilaw rin.
Buak tong bukod na to.
Hindi ay.
Isi no.
Gilaguto mo.
Ito kasing huli ngayon ay ito yung masarap sa kinilaw or kahit anong luto rin to.
May kinilaw na rin.
Ito yung mga bana ko.
Pang-ihaw to.
Kini
Langkiya.
Lami ra ba kay nagkuan di tinulat eh.
Ay, inunan. Oh, kani kilo. Ito yung gawin natin kinilaw guys. Kasi may inihaw na tayo dun. Sarap to pag kinilaw.
Pagkatapos nang natanggal yung huli namin sa huling area ay nilinis ko na.
Putian.
At ako yung nag-prepare sa para sa pangkinilaw. Habang yung isang kasama ko ay siya naman yung nag-iihaw. Bago natin timplahan ay huhugasan muna natin ng suka.
Ito yung kinilaw natin. Tapos, hugasan din natin. Bali ito, templado na to kasi sukang pinakurat to.
Lagyan natin ng suka ulit.
Yan.
Tagaan na sila payo.
Kaunting asin, kaunting bitsin, mga isang sako lang. Pagkatapos ay mikos-mikos na natin to para ready to eat na. Yan, sarap, sariwang sariwa.
Dire, dire. Ito yung inihaw namin.
Ito na guys, ready to eat na. Kain na po tayo.
Ano?
Kao na.
Wala. Mm.
Magkano mo go?
Hanggang dito na po tayo mga idol. Maraming salamat po sa inyong panonood. At kung nagustuhan nyo ang video ito mga idol ay paki-like and subscribe na lang at paki-hit ng notification bell button para updated kayo sa lahat ng video na aking i-upload.
Kain tayo guys.
Thank you.